Guys, alam niyo ba na may bagong update si Lolo Mets natin? At sigurado naman ako na ikatutuwa niyo po ito dahil po tungkol po ito sa ating mga payout or yung mga ating sasahurin kay Lolo Mets. At ito guys ay para lamang sa mga PayPal user. PayPal user lang po at hindi po dito kasali ang bangko. Yung mga PayPal user lang po. Alam niyo ba na kapag ikaw ay PayPal user ay hindi na po tayong mahihirapan na mag-payout kay Lolo Mets dahil kapag po kayo ay meron na pong twenty-five dollars earnings ay pwede na po natin siyang i-payout kay Lolo Mets. Hindi po katulad ng sa bangko na kailangan pa po natin ng one hundred dollars bago po natin ma-payout yon. Ganun naman po dati kay PayPal, pero ngayon ay bago niya po yung update na twenty-five dollars lang ay pwede na po natin siyang i-payout. Kaya good news po yon sa atin na mga PayPal user. At saka guys, uh, yung mga uh, hindi pa po nakakapag-set ng kanilang mga payout, yung mga baguhan po na hindi pa po nakakapag-set, ay kung kayo man ay makapaka-, makakapag-set ng inyong payout, ay piliin niyo po ang PayPal. Dahil sa PayPal guys ay twenty-five dollars lang ay pwede na po natin siyang i-payout. Kaya good news po yon sa atin na mga PayPal user. So ano pong masasabi niyo dun guys? Diba good news yon? Kaya ako sa inyo ay PayPal po ang inyong piliin. So yun lang guys, and kung hindi ka pa po nakafollow sa akin ay pa-follow na lang din and pa-share na lang din po para po alam po ng mga ibang PayPal user na twenty-five dollars lang sa ngayon ay pwede na natin ma-payout yung ating mga payout. So yun.